Oh, so ito po, good news. Hindi lang masyadong nababalita sa mainstream media. O pero yung pong CPP-NPA ay na-designate muli ng pamahalaan bilang isang terrorist organization. Okay? Sa Anti-Terrorism Council. Yan kasi yung nagsiset ng mga yan under kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasi po kapag kasama ka doon sa listahan ng mga terorista ay mas istrikto yung batas sa'yo. Meron po mga probisyon yung anti-terror law para po mas istriktuhan at mas mapigilan ng ating pamahalaan yung pong mga masasamang balak ng mga grupong ito. Okay? So, sabi po ni Usec Torres, this is very significant dahil the government is aiming to eliminate this year all the remaining 11 weakened NPA guerrilla fronts for total victory. So yun na po yung tinitignan ngayong taon. Okay? Total victory. At matatapos po yan sa <laughs> termino ni PBBM. Kasi talagang pahina na ng pahina. Tuloy-tuloy po yung mga operations, tuloy-tuloy po yung pagsuko. Kaya po meron din yung amnesty na sinusulong para dun sa mga natitirang miyembro. Kasi po patapos na yung problema. We are heading to peace. Kaya wag na kayong lumaban. Sumama na kayo. Kumbaga, sumuko na kayo sa gobyerno at tanggapin nyo na yung alok namin para hindi na tayo malagay sa kapahamakan. Okay? So, Torres emphasized that the ATC, yung pong Anti-Terrorism Council, conducted a thorough analysis of the data and reaffirmed the CPP-NPA status as a terrorist organization. Yan. So, it is justified by its flagrant violations of Section 4, which includes act of terrorism against government forces and instilling fear among the general population. So, nangyayari pa rin po yan, kaya po tuloy-tuloy pa rin. So, meron ding involvement in numerous crimes resulting in fatalities and disruption, underscore the significance of this classification. Okay? Actually, sa Global Terrorism Index, number 15 out of 20 pala itong NPA. Okay? So, this redesignation marks a critical step in our collective efforts para po matapos na yung problema ito at ma-combat na po at matigil na. Ito. So, dagdag ni Usec Torres, we acknowledge the ATC for its unwavering commitment to enforcing the Anti-Terrorism Act of 2020 and for remaining vigilant in combating the scourge of terror. Together, we are determined to confront and eliminate the threat of terrorism, ensuring a safer and more secure future for us all Filipinos. We will continue to work relentlessly towards ending local communist armed conflict and addressing the root cause of insurgency. At sinabi naman po, pagkatapos ng gulong ito, magpapalit na ng pangalan yung ELCAC at magiging, kumbaga peace ano na, to make sure na maging lasting yung peace. So yan ang BBM legacy. Matatapos ang NPA sa kanyang termino. So magandang balita po yan. Of course, merong mga organisasyon na mga legal fronts na tinatawag na kailangan imbestigahan din, kailangan tignan din. O, pero ang importante po dito, mawala yung armed component kasi yun ang delikado at yun ang nakakasama lalo na sa ating mga military at police. So ayun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye. Palakasin natin ang Pilipinas.